Isang magandang mapagpala po sa inyong lahat. Ugali ni Mikoy nabisto ni Crista. Hindi na expect mangyari ito. Yan po ang ating tatalakayin sa maiksing reaction video natin. Mga kalingap, kung interesado kang malaman po ito, panoorin hanggang dulo para malaman ang ugat ng mga nilalaman nitong video. Maraming salamat po. At kung hindi ka naman po interesado ay maaari nyo naman i-scroll ito mga kalingap. So mga kalingap, sana ay huwag din po natin kalimutan suportahan si Kalingap Rab at ng buong team Kalingap. Salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta. Atin alamin ngayon ang matagal na palang tinatagong dala-dala ng magulang ni Crista. Magka-love team na may Chris, hindi nga ba tutol ang magulang ni Crista? Naku po, bago yan. Alamin muna natin ngayon ang malaking pagbabago na ngayon, sa magka-love team na may Chris. Super excited talaga dahil may bago namang ipapakita ang tambalang ito. Alam kong hindi kayo makapaniwala sa kanilang ipapakita sa ating mga taga-subaybay na mga netizen. Mga kalingap, hindi maipaliwanag sa magka-love team na may Chris ang kanilang natanggap na biyaya ngayon. Dito sinabi ni Crista na, baka ito na, ang magpapabago ng buhay namin. Dahil sa kahirapan, kilalang kilala na nga ngayon ang dalagang si Crista sa social media dahil sa Kalingap. Lubos na nagpapasalamat siya sa nag-scout at lalo na kay Kuya Rab dahil hindi siya pinabaya ang tulungan. Lalo na sa pag-aaral nito, natuklasan din natin na mag-aaral pala si Crista sa isang sikat na eskwelahan sa kanilang lugar. Kaya payo ni Kuya Rab ay huwag niyang pabayaan ang kanyang pag-aaral na kahit may love team man ay hindi ito magiging sagabal sa kanyang edukasyon. Katulad na lamang nitong Edsy Lover, nakapagtapos si Vinzi sa kanyang pag-aaral sa kolehiyo kahit may love team. Malaking tulong din sa kanya ang tambalan nilang Edsy dahil nakaipon at nakabili ng mga gamit na hindi niya nabibili dati, dahil sa kapos din sa buhay noon, kaya malaki ang pagbabago na ngayon ni Vinzi dahil sa tulong ng Kalingap at ng sponsor. Malaki din ang pasasalamat niya kay Edo dahil todo suporta talaga sa kanyang pag-aaral ang binata. Naging sikat at nakakapunta na kung saan-saan sa ibang bansa. Kaya mga kalingap, hiling ng lahat na sana malaking tulong din ang love team na ito sa buhay ni Crista. Ngunit hindi naman tayo nagkamali dahil mabait na bata si Crista at tinutulungan niya din ang magulang niya sa pagtatrabaho.
At tinutulungang mag-alaga ng baboy hanggat hindi pa nagpapasukan. Sa ngayon ay marami na talaga ang nag-aabang sa kanila. Tinatanong kung kailan nga ba ang next episode nila. Malalaman natin yan mga Kalingap sa sunod update natin. Mga Kalingap, dito din nalaman ang hinanaing ng totoong damdamin ng ina ni Crista. Mahal na mahal niya ang kanyang anak kaya prinangka ng ina ni Crista si Mikoy na, kung ano ang pagmamahal niya kay Crista ay sana ganun din si Mikoy sa anak niya. Maingat naman na sinagot ito ni Mikoy na opo, wala namang problema sa binata dahil alam naman natin sa mukha pa lang ni Mikoy ay mabait na tao at mapagmahal din pagdating sa natitipuhang babae. Kaya swerte rin naman ni Crista sa bawat may nanliligaw sa kanya. Marami talagang mapapaiyak na lalaki dahil sa angking ganda nito. Kaya huwag naman sana masira ang tambalan nilang MiCris dahil marami ang magagalit sa kanila lalo na sa solid supporters ng MiCris Lover. So dito na lamang po, palike naman mga Kalingap, at kung nagustuhan nyo po ay sana pakisubscribe naman po ng ating munting channel at pakiclick na rin po ng notification bell para palagi kayong updated sa ating mga uploads na videos. Salamat po sa inyong lahat mga Kalingap at God bless po.